Tamilok. Yan. Napuputol yung tamilok sa paghampas-hampas ng alon, pero may bisa pa ito. Dito ako sa kabila po. Medyo mahirap maghunting doon kasi puro buhangin, tapos yung mga bato nasa ano na, sa tubig na. Kaya lumipat ako ng ano, ng lugar para manghunting dito ng mga libona shell o ano man ang mahunting natin na mga galing sa kalikasan. Sige po. Solid. Suso. Ito maliit. Maliit. Dito pa rin. Coral. Mutya ng coral. Napakaganda. Ayan. Yan po. Ganda. Ganda ng suso, naging bato. Ang ganda. Ayos, ayos. Ito pa. Sa gilid lang ng dagat. Liit. Ang labo. Yan. Ang ganda. Parang ginuhitan lang. Suso. Nalumutan na.